Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Nang tumingin siya sa tabi niya, nakita niya ang espada, at naguguluhan siya kung bakit nasa tabi niya rin ang espadang ito. Ang mas ikinagulat niya ay ang makita ang sahig na walang palatandaan na ang espadang ito ay nakadikit kahit saan, at napansin din na ang espada ay halos isang metro ang haba kaysa noong ito ay nakaipit sa rooftop. Kung ganoon kahaba, iniisip niya kung hindi ito dumikit sa kisame ng sahig sa ibaba. Nang sinubukan niyang bitbitin ang espada, nanginginig ang kanyang katawan. Itinaas niya ang espada at sinubukang isandal sa dingding. Ngunit ang espada ay masyadong mabigat at bumagsak pabalik sa kanyang payat na katawan. Napasigaw siya ng sobrang sakit. Pagkatapos ng pagsisikap, sa wakas ay isinandal niya ang espada sa dingding. Pagod na pagod siya at nagpupunas ng pawis. Pagkatapos ay tinitigan niya ang espada at hinawakan iyon mula sa alaalang sumulpot sa kanyang isipan. Naalala niya na ang pangalan ng espadang ito ay War Sword, isang nagdadala ng kulog at bagyo. Hindi iyon ang tunay na pangalan ng espada, ngunit may tumawag dito sa isang kapritsyo. Biglang sumakit ang dibdib niya nang maalala niya ang bagay na ito. Ang mahalaga ay nananatili kang hindi natitinag, hindi nagbabago, na yumuko, at hindi nasira sa iyong tapang at kalooban na lumaban. Ito ang pahayag na naalala ni Seyoung na sinabi ng unang may-ari ng espada. Hinawakan niya ang espada at dinala ito gamit ang kanyang mga kamay. Hawak-hawak niya ito na parang lalaban. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at sinabi sa kanyang sarili na ito ay nakasalalay sa kanya kung paano labanan ang espada na ito ng malaya at walang paghihigpit. Iniisip niya ang galaw na nasa kanyang ulo, at naisip niya na dinala at iniugoy niya ang espadang ito tulad ng ginawa ng pangunahing may-ari ng espadang ito. Ang alam niya ay kailangan lang niyang sundin ang mga imahe sa kanyang ulo. Tinutukan niya ang sarili habang nakatutok ang espada sa gitna. Kinakagat niya ang kanyang mga ngipin habang sinusubukang itaas ang espada. Nang matagumpay niyang nagawa ito, napangiti siya ng malawak habang iniisip niyang napakadali lang nito. Sinubukan niyang iugoy ito, ngunit nalaglag ang espada at tumama sa balikat niya ang mga kwilen ng espada. Napasigaw siya sa sakit ngunit sa kabila noon, ilang beses pa rin niyang sinubukan. Ngunit hindi pa rin niya magawa ang mga imahe na nakita niya sa kanyang isipan, at ito ay nagpaparamdam lamang sa kanya ng pagod. Noong araw ding iyon, lumapit sa kanya ang kanyang nurse. Naguguluhang nakatingin sa kanya ang kanyang nurse, ngunit si Seyoung ay nakatingin lang sa wala. Akala ko hindi pangkaraniwan na ikaw ang unang tumawag sa akin, pero ano naman ito? She asked with crossed arms bago siya pumunta sa bahay ni Seyoung. Nasa resto siya dahil may kadate siya. Ang sarap niyang kausapin ang lalaking nasa harapan niya. Pero biglang nagring ang phone niya at wala siyang choice kundi sagutin yon.
Sa sandaling sinagot niya ang tawag, si Seyoung na ang humihingi sa kanya. Nag-aalala siya. Nang marinig ang masakit na boses ni Seyoung, agad siyang tumayo at humingi ng tawad sa lalaki dahil kailangan niyang puntahan si Seyoung. Hindi na siya naghintay ng sagot mula sa lalaki at agad na tumakbo palayo. Tinawag siya ng lalaki, pero hindi siya lumingon at sinabi lang na may nangyari kaya kailangan niyang umalis. Alam mo, sinipa ko ang isang lalaki sa gilid ng bangketa para dito. At ano ito? Tanong niya, ngunit nanatiling tahimik si Seyoung. Nilagyan na niya ng benda ang mga kamay ni Seyoung, at na-curious siya kung ano nga ba ang ginawa ni Seyoung para ma-sprain ang ligaments sa magkabilang pulso nito. Na-sprain din daw ang likod at balakang ni Seyoung. Hindi pa rin tumitingin sa kanya si Seyoung, pero sinagot niya na nag-exercise lang siya. Nagulat ang nurse sa narinig. Natawa siya sa kaligayahan dahil natutuwa siyang malaman na si Seyoung, na dalawang taon nang hindi lumalabas ng kanyang pintuan, ay nag-ehersisyo ngayon. Dapat ay isang uri ng ehersisyo upang ilagay ka tulad nito sa aking. Paano hindi karaniwan? Wika ng nurse habang tinatapik ng daliri niya ang tummy ni Seyoung. Napangiti siya ng malawak habang sinasabi na si Seyoung ay nag-crossfit sa loob ng dalawang oras o nagbubuhat ng timbang ng isang daan beses para magkaroon ng maraming sprains sa buong katawan. Naputol ang kanyang kaligayahan nang marinig ang pagtunog ng telepono ni Seyoung. Nang suriin na ang tawag ay mula sa Happiness Realty, sinubukan ni Seyoung na bumangon, ngunit nahihirapan siya. Si yung nurse niya yung sumagot ng phone. Ipinaalam niya sa tumatawag na siya ang nurse ni Seyoung mula sa Hewon University Hospital. Ang pangalan ko ay Kimbura. Ako ang namamahala sa mga regular na check-up ni Tak Seyoung Kun. Inis na sabi niya. Binanggit ng tumatawag na nagreklamo ang mga nangungupahan sa ibabang palapag sa gusaling ito sa pagsigaw ni Seyoung. Tinitingnan ni Kim si Seyoung. Nagreklamo na ako sa pagsigaw ni Seyoung. Nalilitong tinitingnan ni Kim si Seyoung at tinanong siya ng tumatawag tungkol sa kalagayan ni Seyoung. Pagkatapos ay sinagot niya na si Seyoung ay mukhang maayos na ngayon at ang kanyang kalagayan sa pag-isip ay ganap na mabuti. Pinaalalahanan ni Kim ang Happiness Realty na i-text na lang si Seyoung kung sakaling may mga tanong sila, dahil alam niyang kadalasan ay hindi madalas sumasagot ng mga tawag si Seyoung. Naglakad siya palapit kay Seyoung at inutusan itong gumawa ng kahit kaunting ingay para ipaalam sa realty na ayos lang siya, dahil nag-aalala sa kanya ang boss ng management company. Okay naman ang sagot ni Seyoung. At ipinaalam din niya sa management na siya ang sumagot. Narinig mo ba siya? Naman. Naiintindihan ko. Sasabihin ko sa kanya, sabi ni Kim at ibinaba ang tawag. Nainis na naman siya at tinanong si Seyoung kung ano ang pinag-uusapan ng management. Nagalit siya sa katotohanang maraming nangungupahan sa gusali na nagrereklamo na si Seyoung ay nababaliw sa kalagitnaan ng gabi, sumisigaw ng napakalakas sa loob ng ilang araw.
Iniwas ni Seyoung ang sagot sa nurse na ikinagalit ni Kim. Nang makita niya ang mga mata ni Kim ay natakot siya, kaya naman nag-reason out na lang siya na frustrated siya sa lahat at feeling niya anytime pwede siyang sumabog. May sasabihin pa sana si Kim sa kanya, ngunit nagpasya siyang manahimik na lang at intindihin ang sakit ng kanyang pasyente. All this time ay malungkot siya sa nangyari kay Seyoung at naawa siyang makita si Seyoung na namumuhay ng mag-isa. Si Kim ang nag-aalaga kay Seyoung noong mga panahong nasa ospital pa si Seyoung. Siya ang tumulong kay Seyoung para kumain at parati niyang tingnan ang kalagayan ni Seyoung. Matapos mabalitaan ang nangyari kay Seyoung at sa kanyang magulang, nalungkot siya. Habang inaalala niya ang mga bagay na ito, narinig niyang sinabi ni Seyoung na okay na siya ngayon. Sinabi sa kanya ni Seyoung na medyo kumalma na siya. Napalingon si Seyoung sa gilid habang sinasabi na gusto niyang umidlip saglit. Sige, palitan ng regular ang mga bendahe at tanggalin ang cast kapag kailangan mong ilipat ang joint. Ngunit huwag gawin yon ng madalas dahil ang pamamaga ay hindi bababa. Ang regular na pagmamasahe ay mabuti para dyan, kaya subukan ito kahit masakit. Naintindihan mo? Tuwang-tuwa ang tugon ni Kim kay Seyoung, ngunit hindi siya pinansin ni Seyoung. Lumingon siya habang ipinapaalam kay Seyoung na palagi siyang bibisita. Nataranta si Seyoung nang marinig ito dahil ayaw niyang malaman ni Kim kung ano ang itinatago sa kanyang silid. Bago umalis, nagpaplano si Kim kung kailan siya dapat babalik para bisitahin si Seyoung. At nagpasya siyang sisimulan niyang bisitahin si Seyoung sa susunod na linggo, tuwing Martes at Huwebes. Magsasalita na sana si Seyoung pero nagpumilit si Kim at umalis para hindi na magkaroon ng pagkakataong mag-react si Seyoung. Nanginginig si Seyoung habang pinipilit ang sarili na bumangon. Dahil gusto niyang habulin ang nurse para sabihin sa kanya na hindi niya kailangan na regular siyang suriin. Ngunit noon ay hindi pa makagalaw ng mabilis si Seyoung dahil sa kanyang pilay. Pagkaalis ni Kim, nakahiga pa rin si Seyoung sa loob. Naalala niya tuloy ang espada at tiningnan niya ang ilalim ng kanyang kama para masigurado na nasa kwarto niya pa ito. Muli siyang napabuntong hininga habang nakasandal ang ulo sa kama. Nagpasya siyang kunin ang espada at nanginginig siya habang sinusubukang hilahin ito. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa kanyang kama at siya ay puno ng pawis at ang kanyang pilay ay sumasakit. Nanginginig ang magkabilang kamay niya. Matapos piliting dalhin ang espada, bigla na lang siyang nakarinig ng boses ng isang lalaki na nagsasabi na si Seyoung ay may magandang simula. Sinabi rin na ang hindi nahuhulog ay hindi natututo kung paano bumangon muli. Kinabahan si Seyoung sa narinig. Agad siyang lumingon para tingnan kung may tao sa likod niya. Pero siya lang ang nasa loob at pamilyar sa kanya ang boses na narinig niya. Mas mabuting mahulog ka kapag baguhan ka dahil kung mahulog ka kapag mas malaki ka, mas nag-aalala ka sa kahihiyan, dagdag ng boses. Natakot si Seyoung sa boses sa kanyang isipan. Sinabi pa sa kanya ng hindi kilalang boses na ito na napakasimple ng landas patungo sa kapangyarihan.
Kailangan lang niyang tumakbo gamit ang espada at iugoy ang espada hanggang sa maubos siya ng pagod. Napasandal si Seyoung sa kanyang kama habang iniisip kung ano ang ibig sabihin ng tumakbo gamit ang espada at indayog ito. Siya ay napaka-clueless tungkol sa kung paano siya ay magiging malakas sa pamamagitan lamang ng paggawa nito. Lumingon si Seyoung sa kanyang computer at nagpasyang maghanap ng sagot. Dahil naniniwala siyang ang internet lang ang makakatulong sa kanyang kalituhan, hinanap niya sa web ang tungkol sa dalawang kamay na espada. Nakatutok siya, umaasang makakakuha siya ng sagot. Nakahanap siya ng maraming artikulo, ngunit isang artikulo na nakakuha ng kanyang pansin ay ang post ng isang taong nagsanay gamit ang dalawang kamay na espada sa loob ng apat na buwan. Nang i-click ito ni Seyoung, may isang video, at nalaman niya na ang poster na ito ay mula sa Korea. Ipinakita ng poster ang ilan sa kanyang mga galaw. Ang pagbabalanse ng sentro ng grabidad sa mismong espada. Pagtipid sa kilusan. Pagputol sa kalaban. Habang pinapanood ang video, ini-imagine ni Seyoung na inilapat niya ang mga tip na ito. Naniniwala siya na matututo siya sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa mga hakbang na ito. Pero hanggang ngayon, nanginginig pa rin ang buong katawan niya sa sakit. Tumingin siya sa espada at naalala ang pahayag mula sa likod ng kanyang ulo. Ang landas ng kapangyarihan ay ang tumakbo gamit ang espada at iugoy ito hanggang maubos siya ng pagod. Dumating ang oras ng pagbisita ni Kim kay Seyoung, at nang suriin niya ang spray ni Young, nagulat siya. Malapit na siyang gumaling mula sa kanyang hinuha, dapat itong gumaling ng mga tatlong linggo. Dahil dito, napagpasyahan niya na nilagyan ni Seyoung ng kakaibang gamot o isang bagay ang kanyang pilay nang hindi sinasabi sa kanyang nurse. Pero hindi siya sinagot ni Seyoung. Pagkatapos ay nagpasya siyang umalis habang tinuturuan si Seyoung na huwag lumampas ang kanyang sprain. Hoy ikaw, kung may nangyari masama sa'yo, lahat ng kalokohan dumadaloy pababa sa akin, okay? Nakuha mo iyon or hindi? Dagdag niya. At binigyan lang siya ni Seyoung ng senyales na umalis na lang kaya medyo nakaramdam ng inis si Kim at sinara ang pinto pagkaalis niya. Nang makumpirma ni Seyoung na wala ang kanyang nurse, agad siyang bumangon. At sinuri din niya ang kanyang mga kamay. Kaya na niya itong kurutin nang hindi nakaramdam ng kirot. Naiinit sa forge at hinog na para sa suntok ng martilyo, sinong tanga ang maghihintay hanggang sa lumamig muli? Sabi ng boses sa isip niya. Dala niya ang espada at sinabi sa kanya ng boses na umalis sa lugar na ito at tumakbo kaagad at umindayog na parang dito nakasalalay ang buhay niya. Dahil dito, napaisip siya kung ang tao sa likod ng boses na ito ay maaaring nakatingin sa kanya. Lumabas siya ng kanyang silid kasama ang espada. Dinala niya ito gamit ang kanyang mga kamay at sinubukang itaas. Nanginginig ang buong katawan niya dahil sa pagpilit sa sarili. Dahil ang espada ay masyadong mabigat.
Bumigay ang kanyang katawan at ibinalik ang dulo ng espada. Napagpasyahan niya na mas mabuti para sa kanya na makuha ang kanyang lakas kaysa sa stamina. Una, binalak niyang lumabas upang tumakbo at huwag pansinin ang kapitbahayan. Since it's been two years, pababa na siya ng hagdan. Nag-alinlangan siya na mayroon siyang sapat na lakas upang tumakbo, kaya nagpasya siyang gawin ito sa ibang pagkakataon. Sa kanyang alaala, palaging tumatakbo ang may-ari ng espada. Tuwing alas dose ng hating gabi, habang bitbit ang espada sa kanyang likod, nagiging mas malakas siya sa pamamagitan lamang ng pagkain at pagtakbo. Itinali ni Seyoung ang isang sinturon sa bawat gilid ng espada upang ilagay ito sa kanyang balikat, tulad ng isang bag. At tinali din niya ito ng pulang tela para masigurong hindi ito mahuhulog sa katawan niya. Nakatayo siya habang nakakuyom ang dalawang kamay at humihinga ng malalim habang iniisip kung ilang push-up ang kaya niyang gawin sa espadang ito. Ilang segundo lang ay nanginginig na ang katawan niya at iniisip niya na baka makatatlumpu push-ups siya. Hindi na siya nag-ehersisyo mula noon at dahil sa bigat ng espada, binago niya ang kanyang hula mula sa tatlumpu push-up. Naniniwala siya na baka sampu lang ang makukuha niya. Bago pa siya magsimula, pinagpapawisan na siya nang sinubukan niya ito. Pakiramdam niya ay napakahirap dahil napakabigat ng espada, at sa huli, nagpasya siyang isang push-up na lang sa halip na sampu. Nang ibinaba niya ang kanyang katawan, nanginginig siya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at tuluyang bumagsak ang kanyang mukha sa sahig. Muli niyang narinig ang boses na nagpapaalala sa kanya na tumakbo at iugoy ang espada hanggang sa pagod na siya. Dahil sa boses na ito, iniisip niya na mababaliw na siya. Hindi siya bumangon ng isang minuto at napabuntong hininga siya dahil sa kanyang pagkabigo. Samantala, kumain ng maraming cup noodles si Seyoung. Kasalukuyan siyang nakahiga ang kalahating katawan sa kama at agad siyang bumangon habang nagpasya siyang tumakbo gamit ang espada. Dahil naniniwala siya na walang masyadong tao sa paligid. Pagkatapos ay dinala niya ang espada sa kanyang likod at huminga siya ng malalim. Pagkatapos ay humarap siya sa pintuan ng rooftop at ito ang unang pagkakataon sa loob ng dalawang taon na lalabas siya sa rooftop na ito. Nagsimula siya sa paglabas sa pintuan ng kanyang sahig at pinagpapawisan siya at nanginginig habang dahan-dahang bumababa sa hagdan. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanyang sarili na dapat siyang tumakbo hanggang sa madala siya ng pagod. Isang hagdan pa lang, pakiramdam na niya ay nadudurog na ang buong katawan niya habang nag-ingat. Dahan-dahang naglalakad sa hagdanan, umaasang walang makakakita sa kanya, sa kasamaang palad ay nauntog ng espada ang stringer ng hagdanan, dahilan para matisod siya at agad na bumagsak. Sa kabila nito, inuudyok pa rin niya ang sarili sa pag-iisip sa pahayag ng boses sa kanyang isipan. Sinabi niya sa sarili na tatakbo siya kahit anong mangyari. Tuloy-tuloy siyang naglakad sa hagdan at nagpahinga ng kaunting oras at nagpatuloy muli hanggang sa makaramdam siya ng pagod. Sa kanyang unang araw, hindi siya tumakbo sa labas ng gusali.
Ngunit naglakad lamang siya pababa ng hagdan at umakyat muli at gumawa ng kabuang apat na round trip. Sa pag-iisip na hindi na niya magagawa, naniniwala siyang pagod na pagod na siya nang sumuko na siya. Biglang sumulpot sa isip niya ang mga estudyanteng bumugbog sa kanya at pumatay sa kanyang mga magulang, at naalala niya kung paano sinunog ng buhay ang kanyang mga magulang. Dahil dito, sumasakit ang kanyang dibdib. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at hinawakan ang mga sinturon sa kanyang balikat at nagpasyang subukan ang isa pa dahil nahuhumaling siya sa pagpapalakas. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at subscribe para updated ka lagi sa mga bago nating video.